Hi guys! Dito na naman tayo guys sa paligid. Ayan guys, oh, yung ganda ng view ng puno guys, oh. Ayan. Dito tayo guys. Lakad-lakad tayo dun sa bundok guys. Ayan, lakad-lakad tayo sa bundok. Exercise. Hoy! Ikaw. <clears throat> Guys, umagang kay stress, kaya dito muna tayo sa bundok. <laughs> Tingnan mo yung mga pusa ko guys, oh, sumasama. Sumasama si Maitumi, si Tiger. Ayan, lakad-lakad tayo dito guys. Lawak oh. Ming! Ming! Ayan guys, oh, ang mga pusa ko guys, sumasama sa akin. At sa mga aso guys, oh. Ganda ng tanawin dito guys. Ayan oh, si Ken Ken. Ken! Ming! Ayan ang pusa, oh. Talagang sumunod siya eh. Dire ta, dire. Exercise, akyat bundok. Ayan. Akyat bundok po tayo guys. Pasingot. Ayan. Kailangan magpapawis. Kagigising ko lang guys. Masarap mag-alaga ng maraming hayop guys. Gaya nila oh. Pero hindi rin maiwasan na ma-stress guys. Nakaka-stress din sila.
Nakaka-stress. Hello, Miming. Ano, uban-uban man na ako mga Miming, ha? Ha? Dire ta, dire. Hello, Miming. Hello, Ming. Ming! Ming! Pasaag ka diya, Ming. Ang bilis kumilos ng nagtanim ng mais dito. Talagang walang isang buwan niyang nilinis ito. Tapos, tanim agad. Mga Miming! Ali, Miming! May Tumi! Tiger! Ali, dali! Sus. Kailangan ko ng umuwi. Kailangan ko ng bumaba guys dahil ang mga pusa ko guys baka maligaw. Ayan pa yung maliit kong kuting oh. Sumasama. Ming, ingatan mo yung mata mo ha. Baka matusok. Hello. Unsa man na, day? <laughs> Ayan. Ayan guys, ang ganda talaga ng view dito guys. Oh, ginawa ng ano guys, oh. Ginawang uma. Ayan. Ginawang uma guys. Ayan, tinamnam ng mga mais. Ayan. Ming, uli na ta, Ming. Ali, Ming, uli na, Ming. Ming! Ming, tiger! Be, kugusan ti kapi. Kargahin na nga lang kita, ha. Halika. Kawawa naman yung sumusunod sa akin eh. Punta sana ako doon. Tingnan, sinisipon pa siya guys. Oh. Ay, gusto niya bumaba. Sige na, tal. Lakad. Dali, dali. Lakad-lakad lang kami guys. Ayan. Oh. Ayan.
Dito, dali, dito. May tumi. Puli na, puli. Mamahaw ta. May tumi. Ming! Ali, Miming! Kailangan ko siyang gabayan guys, pauwi. Yung maliit guys, baka maiwan eh, maligaw. Ayun po yung bahay ko guys. Oh. Ayun yung baka ko. Ming! Ming! Uli na, Ming! Ala. <laughs> Umakyat mga miming ko guys. Oh. Umakyat sa puno ng niyog. Oh. Anong ginagawa mo, Bruno? Hmm? Bros! Ayun ko ano, bros. Ayan guys, mga alaga ko guys. Oh. Ayan guys. Oh. Ayan. Guys, thank you for watching.